<coughs> So, magandang araw po mga kababayan. Kaalam nyo, kahit na tapos na yung bakbakan ni na Congressman Marcoleta at er, Attorney Enzo Recto na masyadong pinag-usapan, eh, gusto kong talakayin ulit dahil marami ako, hindi ko pala siya natapos nung ano, ngayon, tinapos ko na at hinintay ko yung explanation ni Attorney Enzo. Alam nyo, itong si Marcoleta, alam ko namang matalino ito. Magaling ito eh, matalino. Kaya lang, dito sa dito sa harapan nilang ito ni Attorney Enzo, para siyang, parang nawala sa sarili, nawala sa katinuan, nawala sa, nawala yung kanyang intelligence. Parang, kaya ako nagtaka ako kung bakit napasama si, si Bunyog, Attorney Enzo, doon sa mga pinatawag. Hindi ako makapaniwala. Ano naman baka ako ang, ang reklamo nila kay attorney? So ngayon, dito ko parang napagtanto na ang nag-request siguro, ang naglagay sa listahan ng mga ipapatawag na vloggers dito kay Attorney Enzo Recto ay si Marcoleta mismo. Kita mo, siya bukod tanging si Marcoleta lang ang, ang naglaro doon sa pagtatanong kay Attorney Enzo. At saka yung pamamaraan ng kanyang pag... Oh, ito, i-address ko na lang direkta, no? Yung pamamaraan po ninyo, Congressman Marcoleta, sa pagtatanong kay Attorney Enzo, masyadong parang ano eh, masyadong low class. Nawala kayo sa katinuan. Parang nakalimutan ninyo na kayo ay isang matalinong abogado at isang mambabatas. Unang-una yung ginawa ninyo kay Attorney Enzo, parang masyadong personalan yung ginawa ninyo. Masyado ninyo siyang ininsulto. To the point na parang ad hominem na nga eh. Ininsulto mo siya ng husto, ipinahiya mo. Lawyer yon kagaya mo. Pagsabihan mo na, lawyer ka nga ba? Lawyer ba ito? Hindi ko ito kilala. Lawyer ka pa naman. Nagtuturo ka pa sa isang uh, mataas ang antas na unibersidad sa Ateneo. Hindi ka bagay sa pag- pag-abogado. Ang mga katulad mo, the likes of you, should not be uh, vlogging.
Masyado nang, masyadong sobrang uh, panlalait. Sobrang panlalait ang ginawa mo, Marcoleta. Nagpakita ka lang kung gaano ka ka, kung gaano ka ka, actually, bumaba. Bumaba yung, ano mo, yung quality. Nagpakita ka masyado ng panggigigil eh. Masyadong personalan yung ginawa mo. Sobra yung pang-iinsulto mo. Talagang gusto mo siyang ipahiya. Akala mo naman nakabuti sa iyo yon. Mas lalo tuloy na yung mga tao, mas lalong bumaba ang tingin sa iyo. <coughs> Ako mismo, alam mo dati, noong mga panahon nung, nung, nung panahon ni Duterte, nung panahon na nagta-trial noon sa pagtanggal mo ng prangkisa ng A B S C B N, bilib na bilib ako sa iyo doon eh. Doon kita unang nakilala. Nagagalingan ako sa iyo to the point na nung kampanya nung twenty twenty-two, di ba tumatakbo ka doon sa, sa Uniteam as senador? May bal, ibinilang kita sa iboboto ko. Dahil akala ko matino ka. Kasi natalinuhan ako sa iyo eh. Pero ngayon sa ginawa mo, buti na lang hindi ka tumuloy no. Balik ko. Rewind. Buti, buti ka mo, hindi mo itinuloy <coughs> yung pagtakbo mo bilang senador. Although kahit na ibinoto pa man kita noon, at talaga iboboto sana kita bilang senador, hindi ka naman talaga mananalo kasi ning hindi ka pamoso sa mga botante. Kita mo, kaya ka nga, kaya ka nga, uh, kaya mo nga isinuko yung inyong, iyong candidacy dahil alam mo na hindi ka mananalo. At noon yun, noong twenty twenty-two, nakasakay ka pa noon sa bangka ng Uniteam. Kasama mo pa noon si, si P B B M. At siguro ko naman, kahit papano, makakakuha ka ng boto ng mga loyalista. Pero, di ba, noon, noon na nakakabilang ka sa Uniteam, medyo kahit papano may pag-asa kang ma- ma- <laughs> may pag-asa kang manalo. Pero ngayon, ngayon pa, ngayon pa, na nagpapakita ka ng pagkabalahura. Yes, balahura, nagpapakita ka ng pagkabalahura ng iyong pagkatao. Yung ginawa mo dyan kay Enzo Recto dyan sa Congress, siningle out mo siya eh. Siningle out mo siya sa lahat ng mga vloggers. Bakit yung mga vloggers na D D S na todo grabe ang mga fake news, hindi mo Hindi mo pinapansin. Hindi mo binabanatan. Ay well, of course naman, kasi kagrupo mo sila eh. Kasi di ba D D S ka nga? Pabor ka sa mga pinaggagagawang katarantaduhan ng mga D D S vloggers kasi D D S ka rin. Kaya itong matinong, matinong vlogger na si Enzo Recto, gano'n na lang pinag-iinsulto mo, pinaglalalait mo yung pagkatao ng tao. Gago ka rin eh. Grabe ka. Pakita ka yung panggigigil mo. Pero sino kaya, gusto mo siyang ipahiya eh. Gusto mong ipahiya yung tao. Pero <clears throat> sa katapusan, sino ba kaya ang napahiya? O, tingnan mo ngayon yung mga, yung mga comments ng mga, mga vlogs na tinake up yung harapan ninyong dalawa ni Enzo Recto. Di ba ikaw? Napintasan ka. Nagpakita ka ng, ng, nagpakita ka ng kabobohan. O, anong sabi ni Attorney Claire? Pakita ka ng kabobohan mo. Kasi, akala ko matalino ka. Tingnan mo, yun talaga, kapag, kapag napapabilang sa D D S, kahit matalino, nagiging bobo. Tingnan mo si Harry Roque. Di ba magaling abogado di kampami, kam, ano, abogado di Campanilla. Pero tingnan mo ang mga lumalabas sa bunganga ni Harry Roque. Puro, puro kabalbalan. Si Sal Panelo, ganun din. O si Glenn Chong, ganun din. Si Vic Rodriguez, ganun din. Si, si ano pa ito, yung isa pang abogado na ano, si Trixie Cruz. Mga abogado kayo. Pero tingnan niyo pinaggagawa ninyo. Kabalintunaan sa propesyon na kung saan kayo ay nag-take oath. Binabalahura ninyo yung iyong propesyon, yung pagiging lawyers ninyo. O ikaw, kung hindi ka ba naman nabobo dahil sa napasama ka sa D D S, biruin mo na yung mga klase ng pagtatanong mo kay Enzo Recto, eh, pabalik-balik eh. Namimilit ka pa na humingi siya ng tawad sa'yo. Gusto mo talaga siyang ipahiya, halos gusto mo siyang paluhurin sa harap mo. O, ano? Napahiya ka, di ba? Hindi mag-apologize si Enzo Recto sa'yo dahil opinion niya yung sinabi niya sa kanyang vlog. Palibhasa kasi. Tapos pinagpipipilit mo pa siya na sabihin sa'yo kung ano yung nilalaman ng vlog niya. Eh, ikaw nga mismo hindi mo alam eh. Tinatanong ka ni Enzo Recto kung ano particular na salita niya ang nakapagsabi, nakapagsabi sa'yo, nakapagpainit ng ulo mo. Dahil doon sa sinabi mo na panlilinlang. Kasi naman, wala kang masabi. Kahit na ikaw, wala kang masabi. Kahit na ako man yung tatanungin mo. Ikaw yung ta, ibabalik ko sa'yo yung tanong. Ano ba doon? Alin doon? Ikaw ang magsal, ikaw ang magsabi kung ano yung kasalanan ko sa'yo. Dahil ikaw yung nag-aakusa. Di ba ganon? Pag ikaw ang nag-aakusa, patunayan mo na may kasalanan ako. Hindi mo nga masabi mismo kung ano yung kasalanan ng tao na tinatanong mo. Hindi na rin niya matandaan. Pinipilit mo. Dahil hindi niya matandaan, dapat ikaw naglabas nung sinasabi mo na ikinagalit mo. Hindi mo rin masabi kasi palibhasa ang nabasa mo lang title. Hindi mo naman talaga pinanood yung kanyang buong vlog niya. At hindi ka ayaw mo pang maniwala na hindi na maalala ng tao sa dami ng mga vlogs niya na matagal ng panahon pati. Ayaw mo maniwala kasi hindi ka naman talaga kasi vlogger. Kaya hindi mo maintindihan yung, yung sitwasyon ng isang vlogger. Na ay ang isang vlogger, sa dami ng kanyang mga topics na na-discuss sa iba't ibang mga araw, hindi na niya maaalala. Kaya dapat ikaw yung nagpaalala. Eh pinipilit mo siya eh. Nanggigigil ka na eh. Nagmukha na tuloy demonyo yung mukha mo eh. Yung mata mo nanlilisik. Lalo ka tuloy pumangit. Pagkatapos eh, kung hindi ka ba naman bobo, mag, mag, gusto mong ipahiya ng gusto si Enzo Recto, magsalita ka pa na i-contempt. Gusto mong i-contempt yung resource person na sinisingle out mo, na ala, siguro ikaw mismo yung nagpatawag, ikaw yung naglagay sa listahan. Ikaw lang yun. Kaya siya nga lang yung siningle out mo. Bobo. Kung hindi ka ba naman bobo, bakit ka magko-contempt? Maghihingi ng contempt? Eh hindi ka naman nga pala member nung kahit alin doon sa TRICOM. Hindi ka member kahit sa aning committee doon sa TRICOM. Sumiksik ka dan lang doon eh. Nakisiksik ka lang. Kasi pabida ka rin. Gusto mo lang mamahiya ng tao. At sa totoo lang, wala ka rin sa lugar doon sa pinagagawa mo. Alam mo kung bakit?
Yung issue mo doon, yung issue mo kay Enzo Recto ay personal. Personal, personal na galit mo lang doon sa vlogger na si Enzo Recto. Hindi naman tungkol sa kapakanan ng bayan. Kasi yung mga tinatalakay dyan sa Kongreso, bilang kayo ay mambabatas, ay para sa bayan, di ba? Kahit ano man na subject ang pagtalakayin nyo dyan, in the end, dapat yan ang magkikinabang ay ang buong bayan. Hindi yung ikaw lang. Eh yung ini-issue mo kay Enzo Recto, ikaw lang yun eh. Ikaw lang yung nasaktan. Ikaw lang yung nagrereklamo. Personal. Personal yung issue mo. Kaya o di ba, hindi ka naman pinayagan? Pahiya ka, no? Kasi nga, bobo. Nawala yung katalinuhan mo, Marcoleta. Yan kasi, sumali-sali ka sa kampo ng mga Duterte. Kaya tingnan mo pati pag-uugali mo. Ugaling Duterte na rin eh. Hindi mo ba napapansin? Naging siraulo ka na rin. Kasi naman, siyempre, like master, like follower. Diyan ka kasi sumik sumama eh. Kaya naging, yung ugali mo, naging mamamatay tao na rin. Parang mamamatay tao. O, baka ipatawag mo rin ako. Dahil baka sabihin mo rin sa akin na inaakusahan kita na mamamatay tao. Nililinaw ko, parang mamamatay tao. Kagaya nung fina-follow mo, inaamo mo, sinasamba ng mga Duterte. Tanga. Tanga lang po. O, opinion ko yan ha. Tanga lang ang susuporta sa mga Duterte. Getcha? Sumiksi ka doon. Yung sadya mo pala hindi naman para sa bayan. Ginamit-gamit mo, ginamit mo yung hearing sa Kongreso para mamamahiya ka ng tao. Hindi naman patungkol sa bayan. Tapos sumasahod ka, kumain ka pa doon. O, nakikain ka pa doon. Ah, hindi ka ba kumain? Sorry ah. Ayos ka rin eh. Sa totoo lang, malaking katarantaduhan yung ginagawa mo dyan. Bakit ka nandiyan dyan sa, sa Kongreso? Unang-una, unang-una, bakit ka nandiyan dyan? Ibinoto ka ba talaga?
Kung ibinoto ka man, ay masyadong malaking disgrasya na naluklok ka dyan sa Kongreso. O, magagalit ka sa sinasabi ko? Sige, patawag mo ako. Haharap ako sa'yo. At uulitin ko yung sinasabi ko. Wala ka dapat dyan sa Kongreso bilang mambabatas. Bakit? Kasi ang <clears throat> nandiyan ka nakaupo bilang mambabatas. Sumasahod ka, pinapasahuran ka ng mamamayang Pilipino, pero hindi mo pinagsisilbihan ang interes ng mamamayang Pilipino at ng bansang Pilipinas dahil ang pinaglilingkuran mo, China. Diba? Maka-China ka eh. Pro-China ka. Kaya napakalaking katrayduran yung ginagawa mo na nakaupo ka dyan sa Kongreso. Biruin mo, mambabatas. Mambabatas, sumasahod, pinapakain ng buwis ng taong bayan. Pero ang pinagmamalasakitan, hindi kapakanan ng bansang Pilipinas, hindi kapakanan ng mamamayang Pilipino. Pinaglilingkuran mo, China. Buwak ka ng ina mo. Tarantado ka. O, sige nga. Patawag mo nga ako dyan. Uulitin ko yan sa mukha mo. <clears throat> Sira ulo ka. Traidor ka. Wala ka dapat dyan. Kaya kayong mga, mga kababayan kong Pilipinong mga botante, hindi nyo dapat ibinuboto yan eh. Kasi traidor yan. Traidor yan sa bayan. Tingnan mo, may lakas ng loob na magsalita na yung West Philippine Sea daw eh, gawa-gawa lang natin. Wala naman daw talaga, talaga dapat yan sa, sa, sa mapa. At ang tawag niya dyan sa karagatan na yan eh, hindi West Philippine Sea, kundi South China Sea. O di ba, di ba gago? Traidor? Traidor sa bayan? Mambabatas ka, di ba? Wala ka mong, sabi mo walang mapa? Walang mapa na nagpapakita ng West Philippine Sea? O ba't hindi kayo magpagawa ng mapa? Magpagawa kayo. Mambabatas ka eh. Kaya mong gumawa ng batas na gumawa kayo ng mapa. Ipakita nyo sa aming mga, mga ordinaryong mamamayan. Magtrabaho ka, Marcoleta. Magtrabaho ka. Kasi sinasahuran ka namin, pinapakain ka namin, pinapalamon ka namin. Pero ang ginagawa mo, pagtatraidor. Traidor, traidor, traidor.
Mukha ka demonyo. Saan mo tingnan mo yung pagmumukha mo? Minsan nga nakikita ko parang kang may sumay eh. Parang mukha ni Suma. Yung kalahati ahas, kalahati tao. Suma. Ano? Mag, kung umasta ka dyan sa, dyan sa Kongreso, akala mo sino kang magaling. Galing-galingan ka, bobo ka naman. Sige nga, o sige, patawag mo ako dyan. Kaya kong isigaw sa mukha mo na bobo ka. <laughs> Kung hindi ka ba naman bobo, bakit sumusuporta ka sa Duterte? At sumusuporta ka sa interes ng China? O di ba kabobohan yon? Hindi lang kabobohan, katraydoran pa. Traidor, traidor, traidor. O ano mga kababayan? Sino ang magdidisagree sa akin sa mga sinabi ko na itong si Marcoleta ay traidor sa bayan? Hindi yan dapat nakaupo dyan sa posisyon bilang isang mambabatas. Napaka <clears throat> mapanganib. You are a dangerous man. Bakit? Kasi ikaw ay isang mambabatas, kaya mong gumawa ng batas na papabor sa China dahil ikaw ay pro-China. Kung gagawa ka man ng batas, hindi yan pabor. Hindi yan pabor sa mamamayang Pilipino, kundi papabor yan sa mga Duterte at saka sa China. Anong tawag sa taong ganyan? Traidor, di ba? Traidor, traidor, traidor. Traidor. Si Marcoleta.